What's up mga tol? Mga tol, magluto tayo ng ginataan. Ginataan mga tol, simpleng ano lang, kung ano, kung ano lang yung nasa freezer sa loob ng bahay nyo, nasa ref, kung ano lang, yun lang. Huwag na tayong bumili. Dahil mahirap ngayon ang budget. Yan mga tol, kung ano lang yun nandyan, yun lang. Panoorin nyo kung paano gawin. Thank you mga tol, salamat sa panonood nyo. God bless. Mga tol, magluto tayo ng ginataan. Pero wala, walang bilo-bilo. Kuwan lang yung sago lang, sago. Ayan, sago. Sago lang. Pang kain lang, pang pamilya lang. Pang pamilya lang, tol. Yo, what's up mga tol? Mga tol, magluto tayo ng gata. Ayan oh. Ito yung ito yung sweet potato milk. Gatas mga tol. Ito yung coconut milk. Ito yung sago. Ito yung brown sugar. Brown sugar gamitin natin tol mga dahil napakalasa nito. Ayan. Ayan yung sangkap mga tol. Simple lang yung luto natin. Lutong bahay lang to. Pero masarap. Ayan mga tol. Yan lang. Simple lang. Yan lang yung sangkap natin mga tol. Panoorin nyo mga tol kung paano gagawin. Napakasimple boss. Yo, what's up? Yan. two cups water mga tol. Yan. two cups water. Ilalagay natin ng tawag nito. Dami mga tol.
Kamuti. Hindi ko lang linag linagyan ng ubi mga tol dahil wala tayong ubi. Yan, okay na yan ma. Ano lang naman to eh, pampamilyang kain lang naman. Tatluhin na natin mga tol na cup. Tatlong cup. Ayan. Pag kumulo niyan, okay na siya. Simple lang mga tol ang luto natin. Pero malasa yan mga tol. May sago. Papasarap yan sago. Takpan natin mga tol para mabilis kumulo. Yan. Yan mga tol. Kumulo na siya. Malambot na yung kamuti. Mga tol, lagyan natin ng cooking oil. Ay, gata. Sa English ay coconut. Coconut. Sunod natin ang sago. Sago mga tol. three hundred grams sago. Napakalasa niyan tol. Tapos gatas, milk mga tol, powdered milk. Lagyan natin ng para hindi magbuo-buo. Ang sikreto niya mga tol, ganyan. Mainit na tubig, dito lang kunin para hindi siya magbuo-buo. Buo-buo man siya pero hindi masyado. Yung mga tol, gatas, milk. Yan, yan ang gamit ko mga tol dahil yan lang ang mayroon ako. Hindi na ako bumibili. Bibili ka pa eh, gastos pa. Powdered milk lang. Sunod natin ang sugar. Sugar mga tol, three hundred grams to mga tol. Lagyan na natin. Yan, napakalasa na nito tol. Malinamnam.
Sugar. Sugar, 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 sugar kami. Mag-add tayo ng gata mga tol dahil napakalapot yan. Gata. Nawala ang apoy. Sindihan. Yan mga tol, pag kumulo to mga tol, ayos na. Napakasarap ng sago. Gulaman. Oh, gulaman. Tikman natin. Mm. Sarap. Yan mga tol, luto na siya mga tol. Napakasarap ang lasa mga tol. Tinikman ko, napakasarap ang lasa. Panglasang Pilipino talaga mga tol. Mga tradisyonal ng Pinoy, yan, ginataan. Yan mga tol, oh. Malapot-lapot.
Mm. Mm. Suabe. Napakasarap. Mga tol. Mga tol, thank you sa nanonood ng channel ko. Salamat sa panonood nyo mga tol. At sana'y andyan lagi kayo. Thank you mga tol and God bless. Huwag kalimutan mag-subscribe mga tol para updated kayo sa... Goodbye.